Aries, makakasama mo ngayong araw si Sagittarius, pareho kayong puno ng sigla at ideya. Magandang panahon ito para sa bagong simula o plano. Ang color red at color yellow ay magdadala ng enerhiya. Pansinin ang number twelve, number eight, at number seventeen bilang gabay na nagpapasaya sa iyong mga plano. Taurus, kasama mo ngayon si Cancer, at magiging kalmado at organisado ang iyong araw. Ang color green at color cream ay magbibigay ng kapanatagan. Bigyang halaga ang number five, number fourteen, at number twenty-two bilang pahiwatig ng mabuting direksyon. Gemini, magaan ang samahan mo ngayon kay Aquarius, at maaaring may ideyang magbubukas ng bagong oportunidad. Ang color blue at color white ay simbolo ng kalinawan ng isip. Ang number nine, number eleven, at number twenty-five ay magdadala ng inspirasyon at pagiging maingat. Cancer, ngayong araw, maganda ang ugnayan mo kay Pisces, pareho kayong emosyonal pero maunawain. Ang color silver at color light blue ay magdadala ng katahimikan. Pansinin ang number six, number thirteen, at number twenty-one bilang gabay sa kapayapaan at katalasan ng isipan. Leo, makakasama mo si Aries sa masiglang enerhiya. Magandang araw ito para sa pagpapakita ng talento o pamumuno. Ang color gold at color orange ay magpapalakas ng kumpiyansa. Ang number two, number fifteen, at number thirty ay gabay sa tagumpay sa pamamagitan ng pag-iingat. Virgo, kakampi mo ngayon si Taurus, parehong praktikal at maayos magdesisyon. Magandang panahon para sa mga gawain na may kinalaman sa bahay o pera. Ang color brown at color green ay magdudulot ng balanse at maunawain. Ang number twenty-four, number ten, at number eighteen ay pahiwatig ng progreso sa mga gagawing plano.
Libra, kasama mo ngayon si Leo, at magaan ang pakikitungo mo sa mga tao. Magandang araw ito para sa pagbuo ng bagong koneksyon o pagkakaibigan. Ang color pink at color blue ay maghahatid ng positibong enerhiya. Ang number seven, number twelve, at number twenty-six ay magiging gabay mo at pagiging masaya kang kausap sa tagumpay. Scorpio, makakasundo mo ngayon si Capricorn sa mga seryosong usapan o plano. Magandang panahon para sa pagpaplano ng kinabukasan. Ang color black at color gray ay simbolo ng determinasyon. Ang number thirty, number nine, at number nineteen ay magdadala ng katatagan ng desisyon, at maging mapagsuri. Sagittarius, makakasama mo si Gemini, at magiging masigla ang araw mo sa pakikipagkausap at pagkilos. Magandang gamitin ang color purple at color yellow para sa inspirasyon sa mga kausap. Ang number eight, number fourteen, at number twenty-eight ay tanda ng pag-unlad sa mga plano mong gustong gawin. Capricorn, kasama mo ngayon si Virgo, at magiging maayos ang iyong focus sa trabaho. Magandang araw ito para sa mga gawain na nangangailangan ng pasensya. Ang color gray at color green ay magdadala ng kalinawan ng isipan, o sa mga plano ng pagkakakitaan. Ang number five, number eleven, at number twenty-four ay pahiwatig ng tagumpay basta maging maunawain. Aquarius, makakasama mo si Libra na magbibigay ng maayos na komunikasyon at pag-unawa. Magandang panahon ito para sa pakikipagtulungan. Ang color blue at color silver ay simbolo ng pagkakaisa. Ang number six, number ten, at number twenty-seven ay magiging gabay mo sa masayang pagbibiyahe. Pisces, magandang araw kasama si Cancer, dahil parehong maramdamin at maalalahanin. Pabor sa iyo ang mga gawaing may kabutihang loob. Ang color gold at color white ay maghahatid ng kapayapaan ng isipan at pagsasalita. Ang number twelve, number nine, at number sixteen ay magbibigay ng inspirasyon pag gumawa ng gusto mong matapos.